Sir, ito. Sikat sa TikTok to. Si boss.
<laughs> Ano yan, naka-video ba yan?
Na popost natin.
Ay, pa-post.
Oh.
Hello, magandang umaga sa inyo. Nandito tayo kay Sir Raffy na napakagaling pagdating sa watch repair.
Yeah. Yeah.
Nandito yan sa Sindalan. Nandito lang yan, malapit lang yan sa kanto ng Sindalan. Tapat lang ng landmark natin yung marketplace.
Yeah.
So malapit lang din sa bakery yung Kimpoy.
Yan.
So kung nakakailangan kayo ng gagawa ng relo nyo, ito ang the best, ito ang expert.
Yeah. Yan.
Matagal ko ng suki ito.
Thank you, thank you.
Napupunta ako sa ibang lugar, pero dito ako nagpapagawa ng ano, nagpapaputol ng relo.
Yan, ayos.
Oo, kasi subok ko na to eh.
Yeah.
Napakabait, napakagaling, napakahusay. At hindi kayo lolokohin nito.
Ayos.
Kaya ito ang mapagkakatiwalaan.
Ayos.
Kaya kung gusto nyo trusted at very very expert in terms of watch repair, this is the man, Mr.
Yeah, yes.
Raffy Repair Shop here in Sindalan, City of San Fernando, Pampanga.
Thank you, sir. Thank you. Yes, thank you. Ay, so ano sa TikTok? Sir, TikTok nyo? Ano yung TikTok nyo?
Morwin Online Shop. Ayan.
Yan. Pag-order kayo ng mga relo, sa kanya kayo magano, magaganda yung relo niya.
Yes, marami tayong ibang item na nga. Lahat ng mga items ko, mga naka-video yon. So, panoorin niyo lang yung videos ko.
Ayun.
Tapos, nagla-livestream din ako. Nag-livestream ako ng live singing tuwing gabi.
Oh.
7 p.m. onwards. Tapos, nagla-live gaming din ako ng Mobile Legends. Kaya sa mga gamer dyan, ito, panoorin niyo nga. Follow niyo ako sa Morwin Online Shop sa TikTok.
Yan, sir. Yan, sir.
Ayan.
Ang gaganda ng relo niya. Ah, sir, ah, sir.
Ayan, tama yan. Dapat mag-ano ka na rin, sir.
Ah, sir.
Mag-TikTok ka na rin. Sisikat ka dyan.
Ah, may TikTok. Ito, ang ganda ng relo niya. Oh. Mga binebenta niya. Quality naman, maganda yung stainless talaga. Bawasan natin sa'yo. Ang dami ng relo niya.
Babawasan natin. Ayan, ano lang yan. Free sample lang din.
For example din.
Ang tagal na nga nasa akin yan, kaso nasa Florida ako. Hindi ko pinapagawa doon kasi nga di ba dati palpak yung nagawa ko.
Ah.
<laughs> Kaya hindi ko nagagawa ng video na nakasuot ko. Puro ano-ano lang eh. Pakita lang ng item eh. Siguro mga mahigit na isang buwan sa akin yan. Hindi ko <laughs> pinapuputulan sa iba eh.
Ito. Yeah, maganda.
May TikTok ka na, bale.
Oo, nagano ko TikTok.
Ilan na ang ano mo, followers mo?
Hindi ko alam, hindi ko binubuksan. Basta nag-ano lang ako dun eh.
Yan ang
Nag-ano ako doon ng ano.
yung hindi masyadong masikat, no? Kasi sa panahon ngayon talaga dapat nasa online ka.
Ang dami kong na anong ganito. Puro, nababawas ko, puro ganito.
Pag ganyan binabawasan nila.
Oo, ganito model. Marami nagpapabawas ganito siya.
Kasi ano, Japan movement siya.
Oo.
Sanga.
Tsaka maganda, stainless.
Stainless. Tsaka maganda quality.
Stainless.
Marami rin nga silang iba-ibang relo eh. Meron pa sila yung parang Seiko Panda eh. Kaso medyo mahal, hindi ko pa nabibili ito.
Oh, kasi inano na to yung Seiko. May Seiko ganito ngayon eh. May model ng Seiko ganito.
So, yung Seiko na parang Panda, Rolex dati. Ganda rin eh. Kaso nasa 1,000 plus.
Ayun, tama, dapat i-upload mo yung ano mo. Dapat ma-promote ka sa online. Kasi ngayon, pagka yung business mo wala sa online, magiging out of business. Tsaka mas dami talaga yung customer mo pag sumikat ka.
Oo nga.
May page ka na, FB page.
Oo, yung page ko, kaya lang ginagamit ko ngayon yung ano, personal.
Meron na rin.
Yung page ko nasa 5,000 yun.
Oh. Yung page mo, marami na rin yun ah.
Oo. Kaya lang hindi ako nag-upload ng ano.
Hindi ka nag-upload.
Nag-upload ako doon pag nagbabiyahe, nagra-ride.
Iba yung content niya, no?
Oo, nagra-ride.
Hindi tungkol sa relo.
Minsan meron, pag hinahaluan ko rin.
Kasi dapat ano, kung puro watch repair, puro doon para nalalaman ng algorithm ng FB tsaka ng TikTok na yun yung market mo kumbaga.
Ano nga. Kaya sa personal ko, yung ano, relo.
Yung sa personal mo, no? Tama.
Kaya minsan may halo din na ano.
Pag binawasan to, masikip na ba to pag binawasan?
Isa pa, pwede lang. Pwede pa isa ako.
Pwede pa isa. Pero hindi sikip na sikip na gano'n.
Hindi, may ano pa, allowance.
Isa pa, para ano,
Okay na rin lang.
puro ano lang yan, free sample. Kasi sa ano ko yun, ang pinaka-niche ko na ano eh, na item, mga relo. Pero ngayon nagdadagdag ito, nag-request din ako ng salamin, sunglass.
Maganda.
Oh, ito, binili ko to, pero isa ko, free sample lang. Ano yun? Ito kasi ano to, 6 in 1, natatanggal.
Oo na.
Napapalitan mo ng ano. Mura lang to, 100 plus lang. Yung isa naman, parang siyang ano, pang motor talaga, medyo covered yung buong mata.
Wala bang style ano, yung parang style Ray-Ban?
Ano?
Style Ray-Ban. Pag ano, bigyan mo ako. Pang motor.
Yung style Ray-Ban ang dating.
Oo. Hindi, yung ano, anong style yung sinasabi mong ano?
Ay, yung pakita ko sa iyo para ano, sa video ko.
Ah, ito. Okay na.
Ito kasi yung binidyo ko na yun, pang ano talaga yung day and night vision sunglasses.
Ang ganda ng watch niya. Follow nyo sila sa ano, sa TikTok. Kung gusto niyo mag-order ng mga relo, magaganda yung ano niya, pinapabawas.
Ito.
Oo nga no.
Pagkatanghali, hindi ka masisilaw kahit ganyan pa to. Tapos sa gabi maliwanag.
And day and night vision sunglasses.
Ito sa sir.
Ito kasi photochromic, ibig sabihin pag naaarawan siya, nagda-dark yan, nagiging shades, nagiging sunglasses.
Follow niyo siya, sir.
Pero matindi rito, pag gabi, nagiging night vision sunglasses kasi ang liwanag ng tingin. So kahit na nagda-drive ka sa gabi,
Ano yung ano mo dyan?
Polarized na yan, photochromic.
Maganda yan.
Oh, maganda nga. Tsaka ano, pagka sa gabi, hindi ka masisilaw sa ano.
Magkano ano mo dyan?
Ito, pag kinlik mo to, kasi minsan nag-iiba yung price eh.
Ayan, naka-sale yata siya. So, pag binay natin ngayon yan, pipili ka lang dyan ng ano. Isa kasi, sunglasses lang, isa kompleto, merong lalagyan. So, halimbawa, may lalagyan siya para presentable, tsaka mas maganda gamitin. O, 339 lang.
Nirerenta na, no, no?
Oo. Halimbawa, kung gusto mong mag-order ng ganito, sasend ko lang sa itong ano, tapos click mo na lang yung yellow basket. Diretso na sila.
Pwede. Yung profile mo, sir, profile.
Morwin Online Shop.
Follow nyo po si sir, oh. Kung gusto niyo mag-order ng mga relo, sunglasses, marami siyang ano.
Yan. May libre promotion kay Star Mafia.
Yung mga ano natin sa FB, marami rin. Ganda ng ano ni sir. Sa follow niyo si sir. Thank you, sir.
Thank you, ah. Thank you, Sir Raffy, ah.
Thank you, sir.